What's up mga master, welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial at uh, funny uh, kaalaman na naman, no. So ngayong araw maglalagay tayo ng D I Y alarm dito sa ating Motorstar kasi nga uh, so wala siyang balot, wala siyang fairings. Uh, so open open yung mga wirings niya, no, uh, especially yung kanyang susian. Uh, pwede siyang irekta at uh, pwede na siyang nakawin sa madaling paraan ba, sa madaling paraan, uh, paraan. So itong video na to, fit na fit to sa mga ganitong klase motor mga master, no. Lalong lalo na yung mga walang fairing, katulad na katulad nito, labas yung mga bituka, yung mga wirings. So ayan, uh, walang kahirap-hirap na nanakawin. So for today's video maglalagay tayo ng D I Y alarm, no. So which is napaka uh, effective at talagang uh, maaasahan. So ayan na tayo, hindi ko na patatagalin pa. At uh, umpisa na natin. So ayan mga master, no, sa paglalagay ng ating D I Y alarm. So ang kailangan lang natin na gamit is itong charan. Uh, meron tayong switch dito. Uh, yung on and off at syempre extra wire. On and off at uh, extra wire. And then test light at uh, itong ating electrical tape. So ayan at uh, umpisa na natin, no. Uh, napaka mura lang nito. So isang on and off lang at uh, isang maliit na wire. So siguro naman meron kayo na itabing ganito. At syempre electrical tape at yung ating test light. So sa mga wala pang ganito mga master, meron tayong video kung paano gumawa nito sa napakadaling paraan at napakamura lang nito, no. So umpisa na natin at hindi na natin patatagalin yung ating tutorial. So uh, unang-una, uh, ang kailangan natin gawin is hanapin muna natin yung positive nitong ating busina. So para mahanap natin yan, uh, gamit tayo ng test light. So okay, uh, itap natin to sa ground itong isang wire na to. Then uh, kapag tinap natin itong mga master, kailangan sa walang pintura, no, para uh, siguradong uh, gagana. Then next, so hugutin natin yung uh, terminal ng ating busina at subukan natin siya ngayon. So isusi muna natin. Ayan, naka-on na yung susi at uh, pindutin natin yung busina, yung switch ng busina. So kapag pinindot natin, kailangan iilaw yung ating test light. Okay, wala, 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 wala. So ibalik natin. So ibig sabihin ito yung ground. Kasi hindi naman iilaw kasi parehas na ground. So ground, nakatap na sa ground, tapos sinundot mo pa yung ground. So subukan naman natin itong kabila. So dapat umilaw to.
So ayan mga master, umiilaw. Pit, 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 pit. So umilaw at ibig sabihin ito yung ating positive. So dito tayo magtatap. So tanggalin muna natin. Next naman natin gagawin, uh, hanapin natin yung susian, which is ito, itong socket na to. Uh, off muna natin. So hanapin natin itong susian na to. Uh, may four wires dyan mga master dito sa socket na to. Ayan, may four wires dyan. So kung makikita nyo, merong green, red, pure black, at saka black na may stripes na white. So kung kailangan natin gawin dyan, hanapin natin yung accessory wire. So tulad ng uh, lagi kong tinuturo, uh, itong red galing to sa battery, which is live wire to, no? So kahit naka-off yung ating susian dito, kaya naka-off yan, may, i-, may kuryente pa rin yan kasi nga galing yan sa ating battery. So subukan natin siya pailawin. Naka-ground na yung ating test light. So ayan, umilaw agad. Ngayon hahanapin natin yung accessory wire. So ako dahil alam ko na, lagi ko naman tinuturo, which is itong pure black. So yan yung ating hahanapin, itong pure black. Ngayon, sundot natin siya kaya dyan. Itong pure black na to. Ngayon, sundot natin siya dyan. Try natin i-on yung susi. Kailangan i-ilaw yan. So ayan, umilaw na. Then off, on, off, on. So umilaw na. Uh, ibig sabihin dito tayo magtatap sa pure black na wire. So kunin natin yung ating wires. So ito yung ating wire. Tanggalin muna natin itong ating test light. So dito mga master, kung ayaw nyo magputol, kung ayaw nyo mag habakbak, so kung gagawin nyo lang, hugutin nyo itong socket na to. At uh, hanapin nyo yung black dito. So yun. Ito black, at suksukan nyo lang ng wire na ganon. Pwede nyo nang ibalik. So may live, may live source na siya galing sa ating accessory wire. Next is yung ating switch. So dito mga master, napakamura lang nito. Uh, bili lang kayo, siguro mga ten pesos lang to or fifteen. So kung pag-connectin lang natin itong dalawa na to. Ayan, pag-connectin lang natin yan. Yung isang paa ng ating switch. At yung isang paa, uh, pwede natin siyang iipit dito. So try muna natin i-off. Pwede naman natin siyang iipit lang dyan. Ayan. So okay na yung ating D I Y alarm. So try natin siyang isusi ngayon. So nakasusi na siya. Ngayon, try natin tong i-on. Medyo matigas. So ayan mga master, no. Uh, kapag in-on natin, So, so kapag in-on natin siya, dire-diretso yung busina niya. Ngayon, kapag pinata-, uh, on natin, no? Oh, ay, medyo natanggal. So, i-fix nyo na lang kayo ng bahala. Lusot natin siya dito para matibay. Try natin i-on. So, bubusina yan. Patay natin dito. Okay. So, ito na mga master, no? Uh, balutan nyo lang ng electrical tape at itago nyo yung switch. Uh, in case na naiwan nyo yung susi, for example, bibili kayo, uh, in-off nyo. Ngayon, pwede nyo, uh, ayan, naka-off siya ngayon. So, on natin yung susi. Hindi siya mag-a-alarm. Ngayon, pag in-off natin ulit, tapos itong switch ang in-on natin, try natin susi. Alarming na siya. So, napaka-alarming niya at uh, napaka-effective niya. So, balutan nyo na lang ng electrical tape. At uh, itago nyo tong switch, no? Uh, mas maganda habaan nyo yung uh, wire, no? So, ayan mga master, hanggang dito na lang at uh, sana uh, may natutunan kayo. At uh, kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.